Alright, yung nakuha akong booking. Kukunin sa Arita papuntang San Leonardo to. Maliit lang daw, parang oil filter lang ng sasakyan. Kanina may booking na ako pabangad. Hindi ko na binidyo. Kasi on, ano lang naman yun, saglitan lang. Pero nag-tip. Yun ako nagulat, may tip. Kaya panalo din, parang malayo na din yung biniyahe ko kanina. Kasi nga sa tip ni ma'am, nagbigay pa ng tip. Kaya ngayon kukunin ko sa ano to, Zulueta kukunin sa Arita Supply. Tapos dadalhin ng Autobots San Leonardo. Sige, kunin ko na muna. Go! Alright, nandito na tayo sa Arita. Ito. Dito natin kukunin yung sa Arita. Papuntang Autobots. Let's go! Kunin ko na muna to. Alright, nakuha ko na yung dadalhin ng San Leonardo. Ito. Tapos may isasabay akong ano, gurami booking lang. Papuntang dito lang din. Kukunin lang sa M S Garcia. Sayang din yun, gurami. Tawagan ko pa kung ano yun. Okay. Dito lang kasi pick up, dun lang. Yung isa ko nakuha, gurami booking. Tawagan ko muna isa. Let's go. Alright. Yung gurami booking, pupuntahan ko na. Shoes lang daw, sabi. Dadalhin naman to ng B I R. Kaya on the way lang. Let's go, puntahan ko na. Alright, ito lang dadalhin, no, sa B I R. Gurami, pang sabay, di ba? Okay, dalhin ko na muna. Kinuha ko dito sa office ng N I A. Okay, let's go. Dito na tayo. Una nating drop ang ating gurami booking, B I R. Uh, uh. Mismong loob to eh. Ah, tatawagan ko muna si client para lumabas siya. Alright, sige. Tawagan ko muna. Alright, delivery na natin dito sa B I R yung sapatos. Ngayon, pa San Leonardo na tayo. So, sana may makuha pa uli para may makasabay pa.
Sige. Kaya na uli. Let's go. Alright. Malapit na tayo sa drop off. Dito lang yun eh. Ayun o. Autobots. Dito na tayo. Sa Autobots. Transform. Ayan ang Autobots. Yan. Autobots. Transform. Alright, sige. Dalhin ko muna. Okay na. Delivery done na tayo dito sa Autobots. Hanap muna tayo ng makakainan bago tayo magpabalik sana ng Cabanatuan, may makuha uli. Alright, sige. Hanggang dito na lang muna. Susunod uli. Tadahan tayo. Alright, di pa tapos mga kahing. Bale, mali yung air oil filter na binigay nung Arita. Kaya to be continued tayo. So, ibabalik natin uli yung filter para palitan. At syempre, ang kagandahan doon, bayad tayo papunta at pabalik nito. At di na nakabook kay Lalamove. Bale, kontrata na lang. Ayos, kaya puntahan ko na agad to. Let's go! Alright, nakuha na natin yung ipapalit. Ito pala oh. Dapat pala oil filter. Mali yung naibigay kanina. Air filter yung nabigay. Kaya yan, binalik natin tapos pinalitan nito. Yun nga lang, napagastos sila ng, ng delivery fee. Sa atin, pagastos sila, na doble sila kasi yung pagbalik ko bayad din, tapos ibabalik ko na naman doon. Bayad din nila yon. Tapos di pa nakabook sa Lalamove dahil parang kontrata na yon. Napagastos lang si client. Pero sa atin pumabor kasi kumita tayo. Tapos nasabayan ko pa ng booking, kukunin ko ngayon. Dito lang sa Santa Rosa kukunin.
Tapos ang drop, San Leonardo din. Kaya maganda tong nakuha natin. Sayang eh kanina nawala eh. Meron kasi lumabas San Leonardo pa Cabanatuan. Eh hindi ko pa kinukuha kasi baka matagal si client. Siyempre andito pa lang tayo, kukunin na agad natin. Wala kukunin sana pag medyo malapit na ako doon sa San Leonardo. Eh nawala. Buti may nakuha naman ako isa, itong Santa Rosa nga, papuntang San Leonardo. Kaya bali na double book pa rin, tas kontrata isa. Alright, sige, kunin ko na muna itong isang Santa Rosa. Let's go! Alright, nandito tayo, na pick up na natin ito. Bali dental shop yung dadrop offan yan sa San Leonardo din. Sige, dalhin ko na muna. Baka hinihintay ni oil filter. Let's go. Alright, nandito na naman tayo sa Autobots. Ay babalik na natin yung namali. At para tayo bayaran na ng kontrata. Tapos doon natin idadrop yung nakuha kong kasabay na booking. Dito din naman yon ang drop. Doon lang banda oh. Papasok sa kanto kanina na yon. Yun ang nakabook sa Lalamove. Pero ito, kontrata na to. Dala na natin. Let's go! Alright, okay na yung transaction natin dito. Daling ko na tong nakabook kay Lalamove. Papuntang dental. Smile Dental. Dito lang din naman yon. Yan oh. Kakanan tayo dyan sa Jollibee. Ayos, ang ganda ng kontrata natin. Kontrata na nga, dinagdagan pa ni ma'am. Mabait talaga. Sa bagay, uh, may kaya naman yun. May-ari ng Autobot pa na eh. Ganda ang ating mga nakuha ngayon. Ito tayo. Jollibee. May kidaan lang pala. Alright, kasi dun tayo, dito ang punta natin. Sige, maya uli pag nasa drop off na. Let's go!
Mukhang makulimlim dun ah. Naku po, mukhang uulan na naman. Yan pa naman yung drop off ko. Alright, let's go! Okay na, delivery done na tayo. Dito dinala sa Nueva Smiles. Ayos, lahat ng booking nadala na natin. Dati nakadeliver na din ako dito eh. Ginagawa pa lang to. Na-deliveran ko na yan. Mga C C T V naman yung dala ko nun. Ngayon pala gawa na yan. Alright, sige. Hanap pa tayong booking. Maaga pa naman. Sige, balitaan ko kayo pag meron uli. Salamat sa pagsama. Tadahan tayo.